Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga senior citizens dito sa ating bansa. Wow! Good news sa ating mga lolo at lola. Heto na, naglabas na ng pondo ang DBM para sa pagbibigay ng karagdagang ayuda sa ating mga senior citizens. Ang balitang ito ay nakalap sa Inquirer Net. Ang Department of Budget and Management o DBM ay naglabas na ng malaking halaga na nagkakahalaga ng 49.8 billion sa Department of Social Welfare and Development o DSWD na sisingilin laban sa 2024 General Appropriation Act o GAA para masakop ang tumaas na buwanang allowance ng gobyerno sa mahigit 4 na milyong mahihirap na senior citizens sa buong bansa. Malaki ang doble ng inilaan ng budget ngayong taon para sa mga nasabing programa kumpara sa 25.30 billion noong nakaraang taon. Ayon kay DBM Secretary Mina Pangandaman, kinikilala namin ang mga hamon na kinakaharap ng mga matatanda at nauunawaan namin ang kahalagahan ng pagbibigay ng napapanahong tulong upang maibsan ang kanilang mga paghihirap. Ang mabilis na pagpapalabas ng budget na ito ay nagbibigay daan sa amin upang magawa ng isang tangible na pagbabago sa kanilang buhay. Tugon din ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na patuloy na pangangalagaan ang ating mga senior citizens. Komprehensibong inilabas ng DBM ang buong alokasyon sa DSWD noong Enero ngayong taon. Ang Social Pension for Indigent Senior Citizens program ng DSWD ay naglalayon na mapabuti ang kapakanan ng mga kwalipikadong mahihirap na senior citizens sa pamamagitan ng pagdaragdag ng kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at mga pangangailangang medikal, pagpapagaan ng gutom, at pagprotekta sa kanila mula sa kawalan, kapabayaan o pang-aabuso. Ayon sa mandato ng Republic Act No. 11916, ang mga benepisyaryo ng Social Pension for Indigent Senior Citizens ay tatanggap ng pinakamahusay na buwanang stipend na 1,000 pesos ngayong taon. Isinabatas noong Hulyo 2022 na dinoble ng batas ang buwanang pensyon para sa mga senior citizens mula sa 500 pesos hanggang 1,000.
Ang mga karapat-dapat na tatanggap ay dapat nasa 60 years old pataas, mahina at may sakit, at walang pensyon mula sa iba pang mapagkukunan ng gobyerno tulad ng Government Service Insurance o GSIS, Philippine Veterans Affairs Office, Social Security System at pribadong insurance ng mga kumpanya. Higit pa rito, hindi sila dapat magkaroon ng regular na pinagkukunan ng kita o suporta mula sa pamilya upang matugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Sa paghahangad ng Bagong Pilipinas, binigyan diin ni Pangulong Marcos Jr. ang pangakong tiyaking walang Pilipino, lalo na ang mga pinakamahina na sektor, ang maiiwan. Ang Social Pension for Indigent Senior Citizens ay kabilang sa maraming inisyatiba na ipinapatupad upang makamit ang mga bisyon ng kasalukuyang administrasyon para sa isang mabuting Pilipinas.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!